Welcome back sa YouTube channel mga ka-experience, no? Yan. Itong Honda na to, ah, sakit niya, ah, bigla na lang namamatay sa daan. Start mo, magwa one click naman siya. So sabi ko kung fuel pump yon, ah, magre-redondo muna ng matagal bago aandar, no? Kung fuel pump. Eh, pagka in-start naman nila, na nagwa one click lang naman. So ibig sabihin hindi fuel pump yon, kasi kung fuel pump wala nang gas dito sa ibabaw. Maglo-load muna bago aandar. So hindi fuel pump mga ka-experience, no? So tinignan namin lahat ng mga fuse, no? Yan. Yan, no, uh, chinek namin ng mga fuse, no? Ginalaw-galaw namin lahat ng mga sakit dito, baka may naglulus ka ako. Yan, dito sa may, ito tong body ground ng mga makina, yan, yan yung mga body ground, mga injector. Kung injector naman, magpapalya lang naman siya. Hindi, shutdown siya. Bigla na lang titirik. Start mo, under naman siya. So, yun mga ka-experience, no? Dito, hinanap-hanap namin siya. Yan, hinanap-hanap namin siya. Tapos dito sa ilalim niya, dito sa ilalim niya, ayan, ah, parang tumutuluan ng tubig, ayan, no? Kita nyo, may bakat siya ng kalawang. Ayan, no? Ilawan natin. Ayan, no? May tubig pa nga. Galing sa taas yan, dun. Sa ibabaw dun, mga ka-experience yan. Galing siya dun sa ibabaw. So, tumutulo dito papunta rito. Ayan, may mga tubig-tubig pa nga yung mga sakit niya. Ayan, oh. So, pumupunta rito. So, dapat yan mapagawa yung ano para hindi madami to. Pero nagiging problema niya, ito. Ito sakit na to, yan. Ito. Ito yung main relay ng Honda. No? Kabit muna natin mga ka-experience, no? Videoin mo nga ako nung, ayan. Ayan, kabit muna natin. Mga, ito kasi yung main relay mga ka-experience. Pagka wala to, hindi aandar si Honda mga ka-experience, no? Paandarin muna natin mga ka-experience. Yan, aandar naman siya. Ayun, no. Kita mo, nagalaw ko lang, nawala na siya. Ayan. Siguro nagkakaganon siya. Idikit natin ng todo, baka naglulus lang. Yan.
Ayan. Ayan, okay na naman siya. So ito yung main relay ng Honda mga, mga ka-experience. Siguro pagka nasaldak siya, na vibrate, dun siya nagkakaproblema, no? Ayan, uh, ito yung main relay niya. Ito, ah, Mitsuba sa mga Honda, no? Ayan, Honda Civic mga ka-experience, no? Ayan, ah, yung may problema niya, yung relay niya naglulus, no? Ayan, tanggalin natin, mamamatay yung makina. Tanggalin natin. Mamatay yung makina niya. Ayun, namatay yung makina niya, oh, namatay, no? So ganito siguro nagiging problema niya. Patay na natin. Kasi nga ito, ito kung mapapansin nyo, ayan, ah, meron na siyang crack. Ayan, yung dalawang relay niya, dalawang relay yan, no? Meron siyang crack, ayan, no? Ito. Ito yung crack ng isa, ito, ito, itong isa na to. Tapos yung isa na to. Yan, yan. Ito, to, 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 to. Ibig sabihin na naglulus siya kapag uminit siya, maglulus siya, no? Pag lumamig ng konti, andar na naman siya uli. So ito yon. Ito na siguro yung problema niya mga ka-experience. So hinangin natin mga ka-experience, no? Yan, tara, let's go. Ayan mga ka-experience, uh, nahinang na natin. Ayan yung dalawa na yan, yung bagong hinang. Siya yung naglulose connection mga ka-experience, no? Ayan, uh, tetestingin natin. Ang tawag dito mga ka-experience, no? Uh, main relay, ayan. Dito lang po yung nakalagay yan mga ka-experience. Nasa side lang siya nakaganyan, no? So ayan, uh, hawakan mo lang. Yan, camera mo lang ng ganyan yan. Ito. Tapos sabihin natin kay boss na yung taas niya nagtutubig, kailangan magawa yan. Isang magiging dahilan niya ng corrosion darating ang araw. Ay, hindi pala natin nalinis yung linisin natin. Ito. Ito, uh, kailangan din natin linisin tong isa na to. Baka isa rin to sa nagiging problema, itong loose connection na yan, yung isa na yan, no?
Nababasa yan.
O, uh, kailangan natin linisin yan para mawala yung loose connection niya mga ka-experience, no? So, yan. Kailangan mo lang dito, talim na lang ng ragari para linisin siyang ganyan-ganyan mo lang siya, kaskasin mo lang, no? So, tara, kuha muna tayo. Ayan mga ka-experience, uh, napakintab na natin sila, na, nalinis na natin sila, tanggal na yung itim-itim niya, no? So, ibabalik na natin siya mga ka-experience. Ayan, ito may guide naman siya. Yung isa wala, yun yung guide niya. Kaya hindi niya siya mapapagbabaligtad. Ito main relay sa lahat. Sana makatulong mga ka-experience. Ayan.
Ayun, nilagay natin. Ito siya. Ito yung socket niya mga ka-experience. Ah, W D forty natin yung socket niya. Ayan mga ka-experience, lalagay na natin siya. Ito yung suspect ko na nagloloko siya mga ka-experience, no. Ayan, uh, Mitsuba Relay Main. Ibig sabihin, pagka wala to, hindi aandar yung makina mo mga ka-experience, no. So linisin lang natin paglalagay niya. Ayan, sasalpak na natin siya dito. Ito, nandito lang sa tornilyo niya, yung sa gilid. Haba mo lang, ganito. Ayan. Ito, tatangkabitan natin siya dito mga ka-experience. Ayan. Dito lang siya nakalagay sa gilid nito, passenger. No. Ayan. Okay.
Ba't lumabo?
Ayan, papaandarin natin mga ka-experience. Ayun. Yan lang ang sakit niya. Nagiging problema niya. Ngayon, tapik-tapikin ko na ngayon, hindi siya namamatay-matay na ngayon, no? Oh. Halimbawa, vibration sa daanan, di ba? Oh, hindi na siya namamatay ngayon.
Subukan mo.
No, hindi na siya namamatay. Dati tapikin mo parang bububug, gumagano.
Ah.
Parang namamatay yung makina niya. Ngayon hindi na.
Lost connection.
So, yun lang yun. Yung ininang natin, yun lang na naglulose connection mga ka-experience. No? So, yun.